Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, magbibigay ako sa inyo ng advices, tips, no? To be exact, 5 kaibigan, no? 5 bagay na dapat gawin mo, na dapat talaga ginagawa mo, no? Para talaga hindi malugi ang negosyo na yung plan mo na start, plan mo na umpisahan, or hindi talaga malugi yung negosyo na meron ka ngayon. So, I did a lot of research kaibigan. No? Nag-research talaga si Ate JB para may maibahagi ako sa inyo, para asenso ang buhay nating lahat. Dahil gusto ko talaga kaibigan na kung ano mang negosyo meron tayo, kahit anong negosyo, na tiyak talaga hindi ito malugi kaibigan. Kasi naman ang hirap mag-umpisa ng negosyo tapos malulugi na, di ba? Kaya I did a lot of research and this is also based on my personal experience kaibigan, no? Ito yung mga bagay na ito yung ginagawa ng mga kilala natin, no, na mga successful business owners. Kaya sana kaibigan, gawin nyo rin po ang ibabahagi ni Ate JB, ang 5 tips or 5 advices na ibibigay ko, dear friends. And sana kung magustuhan mo talaga ito, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads po, please. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So kaibigan, ibibigay ko na sa inyo yung 5 things, 5 bagay kaibigan na dapat gawin mo para hindi malugi yung negosyo. Yung negosyo na plan mong i-try, plan mong umpisahan, o yung negosyo na meron ka ngayon. So number 1 kaibigan ha, this is para sa mga tao na plan talagang mag-start ng negosyo. Dapat gawin mo ang hilig mo. Okay, that's na number 1 kaibigan. Kung ano yung love mong gawin, passion mo talaga, yun yung negosyong gawin mo. Huwag kang agad-agad pumasok sa isang negosyo na dahil nakita mo lang sa kaibigan mo na umasenso ang buhay niya, kaya ikaw susundin mo rin siya. Kahit wala ka talagang nalalaman or hindi mo talaga love ang negosyong ito. You know, kasi kaibigan, pag hindi natin passion or hindi talaga natin hilig ang negosyong ating papasukan, malaki ang chance na malulugi ito. Bakit? Kasi the moment na may mga pagsubok na darating kaibigan, mabilis nating maisip na mag-quit, mag-give up. Kasi hindi nga natin love ang negosyong at meron tayo. Okay. Katulad din yan kaibigan sa, I will give you a concrete example, no, para talaga maintindihan. Di ba pag nagmahal tayo sa isang tao, you know, we are in a relationship na mahal talaga natin yung isang tao. Kung ano mang mga pain, mga pagsubok na darating, hindi talaga tayo bibitaw kasi nga love natin yung isang tao, no? Mahirap bumitaw. Pag love mo isang tao, kaya kahit ano mang pagsubok, kahit ano mang sakit, kakayanin mo. Same rin sa negosyo, kaibigan. Pag love natin yung negosyo, kahit ano mang mga pagsubok, trials, katulad kay Ate JB, sa 22 years ko po na pagtitinda, pagkakaroon ng sari-sari store business, ang daming pagsubok. Pero hindi ako bumitaw. Ngayon, 22 years na po ang aming tindahan. Thank you so much, God. Kasi nga, love ko po ang ginagawa ko. Mahal ko ang aking negosyo. Kaya ikaw, kaibigan, no? Huwag ka basta-basta papasok sa negosyo na hindi mo talaga hilig, hindi mo talaga passion. Dahil malaki ang chance, kaibigan, na malulugi lang ito at mawawala lahat ng pinaghirapan mo. Sayang naman. Mga kaibigan, ang pangalawang bagay na very important talaga para hindi malugi yung ating negosyo na papasukan, kaibigan, is that alamin natin, dapat alam natin, no, may market ba ang iyong negosyo? Mahalaga ang market, kaibigan, no? May bibili kaya ng iyong produkto? O, di ba? Halimbawa, magkaroon ka ng sari-sari store katulad dito, pero sa harap ng paaralan, walang mga bahay, just paaralan lang, <laughs> kaibigan, no? Sinong bibili ng shampoo doon? Sinong bibili ng mga canned goods? Kung meron bibili ng canned goods, kaunti lang po. Kaya dapat alam natin, tanungin natin ating sarili, may market ba sa ating negosyo? Di ba? For example, another example, love mo yung mga luxury items, no? Mga bags na mga mamahalin talaga. Yung mga gamit na mamahalin, Chanel brands, yung mga Louis Vuitton. So, love mo talaga ang mga bagay na yun, kaibigan. Kaya plan mo rin magnegosyo ng ganon. Ayan, <laughs> magsimula ka ng mga luxury items, no, na shop. Pero ilagay mo ito sa place na kagaya dito sa amin. Eh, sinong bibili? Sino? <laughs> Walang market ang negosyo mo, kaibigan. Kaya huwag kang papasok sa isang negosyo na talagang alam mo or hindi ka sigurado, no, na may market ba ang negosyo mo. Dapat mag-research ka, kaibigan. Hindi rin maganda yung love natin yung ating negosyo. Love nga natin pero hindi naman rin love ng iba. O di ba? Magtatayo ka ng negosyo na hindi naman very useful, very helpful sa ibang tao. Magtatayo ka ng milk tea. Ayan, ka dito kaibigan, magtatayo ka ng milk tea. Dahil labo talaga yung milk tea. Eh dito sa amin, wala naman talaga ako nakikitang umiinom ng milk tea. <laughs> Dapat alam mo ang market ng iyong negosyo. May market ba ang negosyo mo, kaibigan, ha? So, importante po yun. Kasi, mawi-waste lang, no?
Yung puhunan mo, ayan, maglalaho. Sayang ang pinaghirapan mo, kaibigan. Magtayo ka ng negosyo, pero walang bibili, walang tatangkilik kasi walang market, di ba? So mahalaga, kaibigan, may market ba yung negosyo na ating papasukin, yung ating isa-start na business? Mahalaga po yun. So mag-research ka muna. Kung meron ka talagang love na bagay na gusto mong gawin, negosyo na gusto mong pasukin, pero sa tingin mo dito, wala talagang market, eh maghanap ka ng magandang location, magandang place, kasi tingin mo, may market talaga, maganda yung market. O, di ba? Kasi baliwala, kaibigan. Ang laki ng tindahan mo, for example, ang shop, tindahan, maraming laman, pero walang market. <laughs> Walang bibili, walang tatangkilik, o, di ba? So, mahalaga talaga ito, kaibigan. And the third thing, dear friends, na dapat alam mo talaga, isipin mo ha, pag mayroon ka negosyo na, importante ang kita. Profit. Mas importante ang kita kaysa benta or sales, kaibigan. So, bakit ito nasabi ni Ate JB? Kasi may mga, hindi na ako lalayo dito sa place namin. May kapitbahay po ako, no? Parang kakumpetensya na rin. Ang laki siguro ng benta niya araw-araw. Kasi nga, nakikita ko maraming bumibili sa kanyang tindahan. Nagtanong talaga ako sa mga kapitbahay ko, bakit bumibili sila, no? Bakit doon sila bumibili? Ang mura daw ng mga paninda. Kaibigan, kaya siguro, hindi lang siguro, tiyak ako na malaki talaga ang benta or sales ng kapitbahay ko. But, just few years, siguro walang 2 years, kaibigan, no? Nag-close ang kanyang tindahan. Kasi nalugi. Bakit? Hindi kasi importante ang benta, kaibigan. Dapat importante yung kita. Aanhin mo naman. Malaki ang sales mo. At the end of the day, sa gabi, oh, mag-count ka, wow, ang laki ng benta ko. Malaki nga, maraming pera ang pumasok sa'yo. Ang tanong, may profit ka ba? Sa mura ng mga produkto mo, kaibigan, kikita ka pa ba? Ayan, di ba? Iyon yung mahalaga, kaibigan. Huwag mong isipin na dapat malaki ang sales ko, malaki ang benta ko araw-araw. Isipin mo, malaki. Malaki dapat ang kita ko, malaki dapat ang profit ko. Yun yung mahalaga, kaibigan. Walang kwenta yung benta, kaibigan, pag ikaw malugi. Marami talaga na malaki yung benta nila pero malugi talaga. Pero alam ko naman, meron din mga negosyo na kahit maliit yung profit, hindi pa rin sila nalulugi. Kasi nga marami ng branches, marami nang silang mga tindahan, marami na silang shops. Hindi lang iisa. So kahit maliit lang tubo nila, okay lang. Maliit, pero marami namang mga branches. Katulad sa may-ari ng Jollibee, siya rin may-ari ng Greenwich, no? At siya rin may-ari ng Chowking. O di ba? Hindi Or Red Ribbon ata, no? Siya rin may-ari. So, okay yun. Maliit lang ang profit mo, maliit ang kita mo, pero marami ka namang branches. Well-established ang tindahan mo, okay yun. Pero pagkatulad ka kay Ate JB, or nagsisimula ka pa lang, importante talaga isipin natin yung kita. Kikita ba tayo? Hindi yung malaki yung benta natin, pero at the end of the day, wala ka namang <laughs> kita, wala kang profit. Naubos yung mga paninda mo, pero wala kang profit kasi napakamura. Halos sa isang produkto, peso lang tubo mo, 2 peso lang tubo mo. Pero ang gastusin, ang mga expenses mo, ilaw, no, mga kuryente, pamasahe, bayad sa tagabuhat doon sa market, o di ba? Di, walang kwenta, malaki ang benta mo, sales, pero wala kang kita. Kaya kaibigan, isipin mo, mas importante talaga ang kita, profit, kaysa benta or sales, okay? And then kaibigan, apat, no, pang-apat na tayo, para talaga hindi malugi ang iyong negosyo is that, kaibigan, advertise your product, advertise your business, i-post mo sa social media. Magaling ka naman doon, di ba? Lahat siguro 99% sa mga tao, 90%, 95%, ayan, naka-Facebook, naka-Google, naka-YouTube, i-post mo. Malaki ang chance na hindi malugi ang negosyo. Katulad sa amin, no, hindi na ako lalayo. Kami po, aside from our sari-sari store business, si Francis po ay nagko-kumpuni. Kaya marunong siya mag-repair ng mga electrical motors, electric fan, washing machine. So, ipinost ko ito. Di ba? Nadagdagan pa ang income namin at hindi kami malugi talaga kasi naman may mga parts po kaming binili para kung sakali may magpa-repair, di meron na kaming parts. Hindi na kami tatakbo doon sa city. So, malugi kami pag marami kaming parts na binili, then matingga yung puhunan namin, hindi kami kikita kasi hindi alam ng mga tao na nagre-repair si Francis. Nag-aayos, nagbuting-ting ba yun? <laughs> So, kaya ipinost ni Ate JB sa Facebook na si Francis ay nagre-repair. Kaya maraming nag-message na magpa-repair ng water pumps, electric fan. O, di ba? Hindi malugi ang negosyo natin pag i-advertise natin ito. Malaki talaga ang chance, kaibigan, kasi nga malalaman ng mga tao anong merong produkto ka, anong negosyo mo, o di ba? And the last thing, kaibigan, no? The last thing, dear friends, na dapat meron ka within yourself para hindi talaga malugi yung negosyo is that dapat wag na wag kang susuko and learn from other people. Dahil sa buhay natin, kaibigan, part na po yung mga pagsubok, mga trials, mga hardships in life. So again, sa 22 years ko po na pagtitinda, tatlong beses na akong No, apat beses na akong nagtindahan. Kasi parating palipat-lipat, noon nagre-rent, nag-upahan lang, nangungupahan. Oh my God, ang hirap magtagalog, no? <laughs> Sorry po ha, Bisaya po kasi inyong lingkod, taga Cebu po si Ate JB. But then I'm trying my best po na magtagalog para maraming makakaintindi. So kaibigan, sa 22 years po namin na pagtitinda, apat na beses na akong nagtindahan. Pinalayas, sinabi ng may-ari na gagamitin niya, oh, di ba? <laughs> Maraming pagsubok, kaibigan. Minsan nga, nagsara yung tindahan ko kasi maraming hindi nagbayad ng utang. Pero again, I try to start again. Hindi ako sumuko, kaibigan. And another one thing, very important thing, kaibigan, learn from others. Hindi masama na mangopya. Okay lang yun, mangopya ka sa kakompetensya mo. Okay lang yun. Basta ba makakatulong rin sa'yo, di ba? At wala kang inaapakan na tao. So learn from others, mag-research ka katulad ng ginagawa mo ngayon. Nanonood ka kay Ate JB. So you are learning now. Malaking tulong ito sa iyo, kaibigan. Kaya ha, very important. Ginawa ko tayo, nalagay ko talaga ito sa huli para hindi nyo makalimutan. Wag na wag kang susuko, kaibigan. Kaya nga, sinabi ko sa number 1, dapat love natin yung ating ginagawa para hindi agad-agad tayo susuko, para hindi natin maisipan na sumuko. Okay, and learn from other. Mag-research ka, huwag ka mahiyang magtanong. Ay, mag-comment ka kay Ate JB or mag-message ka sa private sa messenger ni Ate JB, no? Ilalagay ko po yung Facebook ko sa description, no? Para mag-message kayo, private message, no? Josenet Briones, ayan, iyon yung Facebook ko, kaibigan. Mag-message kayo, magtanong kayo. Kahit ano, basta alam kong kasagutan, ay sasabihin ko, sasagutin ko po kayo. Dahil ito po hangarin ni Ate JB na umasenso tayong lahat. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po, no? Lagi lang natin tandaan, kaibigan, huwag natin kalimutan. Hindi po imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Aasenso tayong lahat, ha? Claim it! Bye-bye! God bless!